Isa siya sa mga pinakamagaling na mang-aawit ngayon sa Pilipinas. Si Klarisse de Guzman, na sa pag-aakala natin ay kilala na natin siya, ay may isang bagay pa pala tungkol sa kanyang pagkatao na hindi alam ng publiko hanggang kamakailan sa kanyang pag-amin sa loob ng bahay ni Kuya. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Klarisse de Guzman. Tinaguri ang Philippine Soul Diva dahil sa kanyang mataas na boses at emosyonal na lalim. Ang 33-year-old singer-composer na si Klarisse Klang de Guzman ay pinanganak noong September 6, 1991 sa Makati City sa kanyang mga magulang na sina Esnobe at Cesar de Guzman. Mula pagkabata, si Klarisse ay lumaki sa isang mundong puno ng musika, pinagbubuti ang kanyang kakayahan. Sa edad na 5 taong gulang ay sinimulan na niyang hanapin ang kanyang lugar sa larangang ito sa pamamagitan ng pagsali sa iba't ibang singing contests, kaya siya tinawag na Kontesera. Mula nga rito ay naging playground and training ground ni Klarisse ang amateur singing contest kung saan nakipagkompetensya din siya sa ilang kilalang singer sa bansa noon. Isang mahalagang sandali sa kanyang kabataan ay nang makuha niya ang pangalawang pwesto sa Batang Kampiyon noong 2001 sa edad na 9 na taong gulang kung saan niya natalo si Jake Zyrus na nakuha ang third placer. Kasunod nito ay nakipagkompetensya rin si Klarisse sa Star for a Night kasama sina Angeline Quinto at Sarah Geronimo, pero hindi siya pinalad. The Philippine Soul Diva. Tulad ng maraming singer, dumating si Klarisse sa puntong gusto na niyang sumuko. Sa daming araw ng rejections na kanyang natanggap, naisip niya na baka hindi talaga para sa kanya ang music industry. May pagkakataon pa nga raw na maging ang pisikal niyang anyo ay napuna. Aminadong mataba talaga siya noong kanyang kabataan sa mga narinig na ito at hindi pagkapasa sa mga auditions. Ayon kay Klarisse, nakaramdam na naman siya ng discouragement kaya naisip na huminto muna. Iniwan ni Klarisse pansamantala ang kanyang ambisyong maging isang kilalang mang-aawit. Dito ay pinagtuunan na lamang niya ng pansin ang kanyang pag-aaral bilang isang college student sa De La Salle College of St. Benilde, kung saan kumuha siya ng kursong music production. Bagamat isinantabi muna niya ang musika, mahirap pa ring iwasan ang kanyang passion. Nang pumasok siya sa kolehiyo, nagdesisyon siyang hindi lang maging isang mang-aawit, kundi maging isang ganap at well-rounded artist. Habang nag-aaral ng kolehiyo, muling sinubukan ni Klarisse ang kanyang pangarap na maging isang mang-aawit. Taong 2013, nang mag-audition siya sa unang season ng The Voice of the Philippines at napaikot ang apat na coaches kung saan ay napabilang siya sa Team Sarah. Sa huli, si Klarisse ang itinanghal na runner-up. Hindi man siya nag-champion, nakita naman ng lahat ang kanyang potensyal na nagbukas ng maraming oportunidad sa kanyang karera.
3 taon matapos yon, nakuha niya ang isang pwesto sa Powerhouse Vocal Quartet ng ASAP na Birit Queens. Lalong pinagtibay ni Klarisse ang kanyang katayuan bilang isang top-tier na performer nang manalo siya sa ikatlong season ng Your Face Sounds Familiar noong 2021. Samantala, bilang tinaguriang Philippines Soul Diva, si Klarisse ay kinilala bilang Most Influential Female Concert Performer of the Year sa 7th Eduk Circle Awards noong 2017. Noong 2018, pinarangalan siya bilang Most Promising Female Concert Artist of the Year sa Box Office Entertainment Awards. Bukod pa dito, si Klarisse ay madalas din nagbibigay ng charity services sa Worldwide Fund for Nature, isang non-governmental organization sa Quezon City. A loving daughter. Higit sa kanyang propesyon, isa sa labis na pinapahalagahan at hindi ipagpapalit ni Klarisse ang kanyang pamilya. Bagamat alam na nakararami ang husay niya sa pagkanta, sa likod nito nakatago ang isang mapagmahal na anak sa kanyang mga magulang na matapang na hinarap ang mga pagsubok. Naroon ang matinding takot ang nararamdaman na sa karamdaman ng kanyang mga magulang kasabay ng pag-amin na hindi pa siya handang maiwan mag-isa sa buhay. Lahad ni Klarisse na nasa tour siya sa ibang bansa nang isugod sa ospital ang kanyang ama. At dumating ang kinatatakutan ni Klarisse nang bawian ng buhay ang kanyang ama noong November 2024. Klarisse comes out as bisexual. Bago pumasok sa bahay ni Kuya, ibinahagi ni Klarisse sa isang panayam na noong una ay nagdalawang isip siya dahil natakot siya sa mga mangyayari sa loob ng bahay. Pero bilang isang fan ng show, alam niya ang mga tasks, challenges at ang hirap na mapalayo sa pamilya. Gayunpaman, naisip niya isang beses lang mangyayari ito kaya't gusto niyang subukan at hamunin ang kanyang sarili. Nang tanungin si Klarisse kung paano niya iniisip na maaapektuhan ng pagiging housemate sa PBB ang kanyang music career, sumagot siya with humor and honesty na ayon sa kanya, hindi niya talaga alam kung ano ang mangyayari. Pwedeng mamahalin daw siya ng mga tao o baka naman magalit sila at paglabas niya, batuhin siya ng itlog. Tungkol naman sa posibilidad ng mga kritisismo mula sa mga manonood, sinabi ni Klarisse na handa na siya parehong sa mental at emosyonal na aspeto. At sa kabila ng mga hindi tiyak na mangyayari, sinabi ni Klarisse na pumasok siya sa PBB na may isang malinaw na layunin at ito ay manatiling tapat sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, nais niyang ipakita ang ibang bahagi ng kanyang pagkatao. Karaniwan, siya ay seryoso at nagpe-perform sa entablado. Ngunit sa loob ng bahay, nais niyang ipakita ang tunay na Klarisse, ang bahagi ng kanyang sarili na hindi pa nakikita ng marami. At bilang parte ng kanyang pagpapakatotoo, dumating na ang tamang panahon para ihayag ni Klarisse ang tunay na siya sa publiko na siya isang bisexual. Ito ang naging highlight sa PBB episode nitong gabi ng Miyerkules, April 2. Ang pag-amin ni Klarisse ay parte ng task na iniatas sa PBB house guest si Michelle Dee. Ang bawat housemate ay binigyan ng pagkakataong ipakilala ng lubos ang kanilang sarili. Nang si Klarisse na ang umupo sa trono, sinabi niyang tumanggi siya noong una na sumali sa PBB at pinag-isipan ng husto kung kaya niyang isapubliko ang kanyang buhay.
Pagkatapos nito ay ibinunyag ni Klarisse ang matagal na niyang inililihim sa publiko na siya nga ay isang bisexual. Dagdag ni Klarisse, bagamat hindi alam ng publiko ang tungkol sa kanyang sexualidad, open siya sa mga magulang at mga kamag-anak niya. Bukod sa pag-amin tungkol sa kanyang sexual orientation, masaya ring ibinahagi ni Klarisse sa fellow housemates na 4 years na siya nasa same-sex relationship sa partner niya si Trina at ito ang kasalukuyang kasama ng kanyang ina. Sinabi rin niya na excited siyang ipakilala kanyang partner sa fellow housemates niya. At sa pakikipag-usap ni Klarisse kay Big Brother sa loob ng confession room, inilahad dito ni Klarisse kung bakit niya inilihim ang tungkol sa kanyang sexuality. Natatakot raw siya na mahusgahan at baka hindi siya maintindihan ng iba. Naroon din anya ang takot niya na baka magbago ang tingin sa kanya ng mga taga-suporta o baka maapektuhan ang kanyang career. Ayon kay Klarisse, hindi niya inasahan ang ginawa niyang pag-amin pero malakas daw ang loob niya ng sandaling yon. Ang mga alalahaning ito ang dahilan kaya itinago niya ang tungkol sa kanyang same-sex relationship sa loob ng 4 na taon. Sa isang punto ay nabanggit ni Klarisse na out din ang kanyang partner. Ibinahagi rin niya kanyang nararamdaman matapos aminin sa kanyang housemates at sa publiko ang tunay niyang sexualidad. Ayon kay Klarisse, pakiramdam niya ay malaya na siya at hindi na kailangan magtago. Masaya siya dahil tinanggap siya ng kanyang mga housemates at tinuturing siyang matapang. Sinabi din niya na handa na siyang tanggapin ang anumang tanong mula sa kanila at wala nang takot na humaharang sa kanya. Hangad lang daw ni Klarisse na sana ay tanggapin pa rin siya ng mga tao at magpatuloy ang kanyang pakiramdam ng kalayaan at pagiging tapat sa sarili. Pagkatapos umere ng programa, ay nag-iwan naman ng mensahe ang partner ni Klarisse si Christina Ray sa pamamagitan ng social media upang ihayag kung gaano siya ka-proud rito. Mensahe ni Trina, "I am proud of you. I'm always here, always. I'll wait you here sa outside world. Love wins." Samantala sa isang hiwalay na Facebook post, muling ipinaabot ni Trina ang suporta kay Klarisse sa pamamagitan ng mensahe nagpapakita ng pagtanggap sa lahat, anuman ang kanilang pinagdadaanan. Sinabi niya rin na sana ay yakapin at mahalin pa ng mga tao si Klarisse, ang soul diva, at patuloy itong kumikinang. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!